Samantala, ang pinaka-pinag-usapan ang paglabas ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kapansin-pansin ang mahigpit na yakap ni Daniel kay Kathryn sa stage sa gitna ng intrigang ibinabato sa kanila ngayon. Mamaya, ang reaksyon ng Teen King na si Daniel kaugnay ng mga bago at matinding paninira sa kanya. Ang buong kwento sa likod ng controversial video clip umano ni Daniel na kumakalat ngayon sa internet. Abangan!
Isang video at audio recording ang kumakalat ngayon sa internet. Sa simula, tila isa lamang itong ordinaryong kwentuhan ng magkakaibigan. Pero ang bagong internet scandal na ito, magiging source pala ng kontrobersiya, sangkot ang ilang celebrities. Sa haba ng video na higit one minute, madilim at halos walang nakikita, tila senyales na kinuna ng usapan ng palihim. Kung pakikinggang mabuti, ayon sa ilan, ang boses ng lalaking nagsasalita umano sa video ay di umano'y si Daniel Padilla. Ilan sa bahagi ng conversation hindi audible o hindi malinaw, habang ang ibang parts buong-buo namang maiintindihan. Sa kwentuhan sa video, maririnig ang di umano'y boses ni Daniel na nagbitiw daw ng mga negative comments kaugnay ng pananamit ng isang hindi pa nakikilalang tao. Tinukoy niya ito bilang kamukha raw ni Billie Joe Armstrong, vocalist ng foreign band na Green Day. Mas naging kontrobersyal ang video dahil sa sunod na laman ng usapan. Ang di umano'y pagkukwento ng di umano'y si Daniel sa mga kasama sa video tungkol sa pakikipag-text sa hindi pinangalan ng tao. Paniniwala ng ilan, ang katext ng di umano'y si Daniel, isa raw babae na pinopormahan umano ng young actor. Lalo pat sinabi pa raw ng di umano'y si Daniel sa video na kinikilig siya sa pakikipag-usap dito. Bago matapos ang video clip, may dalawang pangalang nabanggit ang sinasabi nilang boses ni Daniel. Una, isang nagngangalang Patrick, kaibigan umano ng pangalawang pangalang nabanggit na tinukoy niya bilang Sam. Ayon sa di umano'y boses ni Daniel sa video, nagpapasalamat ito na umalis na ang tinukoy niyang si Patrick na tropa raw ni Sam, kaya wala na raw manggugulo sa kanya. Bagamat hindi malinaw kung ano ang eksaktong kahulugan ng mga pahayag ng di umano'y si Daniel sa video, mabilis pa rin itong nabigyan ng malicious interpretations ng mga netizens na nakarinig ng audio clip. Marami agad ang nagbigay ng conclusion na ang tinutukoy na Sam sa video, si Sam Concepcion. Inugnay na rin ng ilan na ang di umano'y katext at kinakikiligan daw ni Daniel ang girlfriend ni Sam na si Jasmine Curtis. Mas tumindi ang spekulasyon na posibleng si Jasmine ang di umano'y nagpapakilig sa di umano'y si Daniel nang mapuna ng ilan na magkasama sina Daniel at Jasmine sa Metro Manila Film Festival entry na Bonifacio ang unang pangulo. Mapapansing nagkasama na nga sa shooting ang dalawa.
At kagabi lang, na corner ng The Buzz si Sam.
Thank you.
Gusto mo lang ba mag-comment regarding dun sa Jasmine na Daniel Padilla issue?
I <laughs> I'm sorry.
Medyo nadadawit ka lang.
Um, it's uh, not for me to to answer or talk about. So
But Jas and you are okay.
yeah, definitely.
Pero narinig mo ba yung issue nila?
Sorry, I really can't talk right now. I have to go. You have?
Dahil sa issue, dagsa ang bashers ni Jasmine. Ang ating niyang si Ann Curtis, dumipensa sa isang basher. We quote, such harsh words from someone who doesn't know her or probably has never met her. End of quote. Maging ang ina ni Daniel na si Karla Estrada, hindi na rin napigilang ipagtanggol ang anak. Ilan sa tweets nito, and we quote, isa na namang kampo ng kadiliman ang nagtangkang sirain ang anak ko. Hindi ka magtatagumpay dahil marami kaming magtatanggol. End of quote. Isang makahulugang tweet din ang pinost ni Daniel para sa kanilang supporters, and we quote, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Maraming salamat dahil kayo ang dahilan kung bakit nandito ako ngayon at kung bakit maginhawa ang buhay namin ng aking pamilya. Maraming maraming salamat at kayo ang pumuprotekta sa akin sa kahit anuman ang sabihin ng ibang tao sa akin. Pasensya na rin po kung minsan kung nagkukulang po ako sa inyo. End of quote. Tila hindi naman apektado ang Teen Queen sa paninira sa kanila ni Daniel. Isang sweet post ang inilabas nito sa Instagram. Larawan nila ni Daniel na may caption na "Best Guy Ever." Patunay na hindi natibag ng intriga ang magandang pagtitinginan ng dalawa. Ngunit ang mas makakapagpatunay na maayos ang lahat sa pagitan ng Kathniel, ang video na kuha sa fashion show kagabi. Makikitang mahigpit ang yakapan nina Daniel at Kathryn on stage. Nang sundan ng The Buzz ang dalawa sa backstage, walang bakas na may pinagdadaanan ang mga ito. Sa katunayan, magka-holding hands ang dalawa sa backstage. Hanggang sa interview ng The Buzz kay Daniel, hindi niya binitawan ang kamay ni Kathryn.
Kinikwento ko sa kanya kung na parang one month kong prinactice yung magic ko.
Matagal pinag-aralan. Yeah. <laughs> Ano mas, Daniel, gusto mo lang bang magkomento sa mga paninira sa'yo ngayon, yung audio?
Nakapantalon ako.
Gusto mo lang ba?
Ah, gusto ko lang sabihin, tuloy nyo lang yan. <laughs> Galingan nyo. <laughs>
Sa isyong ito, usapin din ang pag-video ng kausap ng di umano'y si Daniel na walang pahintulot ng aktor. Mayroon nga kayang gustong sumira kay Daniel na isang taong malapit sa kanya? May kinalaman nga ba sina Sam at Jasmine sa isyong ito? O tulad ni na Daniel at Kathryn, biktima lang din silang lahat ng isang mapanirang balita. P O V.
<laughs> Talagang, what do we say?
Hindi na, natawa ako dun sa kampo ng kadiliman talaga. Ang lalim ng pinaghugutan ni Miss Carla.
Hindi, saka it seems like parang may tinutukoy si Carla na sinasabing may isang tao na nais, uh, <laughs> na nais sirain si uh, D J, di ba?
Pero totoo yun. Mga kampon talaga ng mga kasamaan nitong mga cyberbulliers na to.
Uh, you, you were saying?
Oo.
Uh, you were saying?
Hindi yung sinabi niyang kampo ng kadiliman. Totoo naman talaga yun. Kasi syempre kami na-experience namin yun eh. Pag may mga nabasa kami mga ba, ay may mga kampon na naman ng mga kasamaan na nagkalat sa...
Di lang kayo, ako nga pinatay ng ilang beses.
Di ba, Tito Boy?
<laughs> Nilagyan ng sakit na kung ano-ano.
Oo. Di ba?
Pero alam niyo po, kaya sinasabi ko dun sa mga uh, online bashers and haters, I acknowledge you. I tell you, you are lying, but I'm not going to dignify. I'm not, uh, ala, alam mo yun, pero hindi mo pwedeng hindi pansinin yun dahil you owe that to your public.
Yes.
In my interview with Charice, malalaman niyo po kung paano ang kanyang ginagawa.
Yes.
Pero dito, sa isyong ito, parang basa ko, parang karamihan speculations.
Yes.
Hula-hula, ito involved, di ba?
Hindi, but we have to clear na ako, uh, according to them, they, they're not denying it and they're neither confirming it. So parang ayaw nilang patulan na lang.
Parang hindi pinapatulan.
Oo.
Sabi nga ni D J, ah, oh, ipagpatuloy niyo lang yan, di ba?
Oo, kung magtatagumpay sila.
Sabi ni Carla, ah, hindi ka magtatagumpay dahil marami kaming magtatanggol, di ba?
Mm-mm.
Ang akin lang, ilabas natin kina Daniel and his friends. Alam mo, ito ang delikado, uh, Tony. I was just thinking about this while watching the video. Halimbawa lang, tanggapin natin, magpakatotoo na tayo, di ba? Uh, I'm with Tony and another friend and another friend. May mga bagay talaga na sinasabi natin, lalo na mga critical analysis, mga opinion natin, na hindi pwedeng ilabas dahil atin to eh.
Kanina, Tito Boy. Kanina, mag- yes. Ilabas sa publiko. Personal nating opinion yon.
Right.
Tapos kami kanina ni Alex, oo, kami ni Alex, lagi kami magkasama sa dressing room, tapos may mga kasama rin kami.
We use a different language, di ba?
Sabi ko kay Catherine, sabi ko kay Alex, simula ngayon, wala na tayong pag-uusapan na mga kung ano-ano.
Uh-huh.
Dahil hindi natin alam baka may mga nagvi-video dito. Alam mo, may sinabi tayo sa damit or kung ano.
Di ba? La, la, lagi ka na lamang paranoid.
Yes!
Can you imagine, may kasama kang kaibigan, tapos uh, nire-record ang pag-uusap ninyo?
Hindi, honest kami, oo. It's hard to trust people nowadays.
That's betrayal. At, and that's against the law.
Yes.
That's against the anti-wiretapping law. Pero higit sa lahat, uh, isipin niyo po, isa sa iyong mga kaibigan, ang tinatraidor ka right on the spot.
Pero I learned, dalawang natutunan ko dito.
Di ba?
Um, yun, mag-ingat dahil baka maraming, baka may nagre-record.
Prudence, be cautious. Oo.
And pangalawa, mag-ingat talaga sa mga sasabihin at mga lalabas sa bibig natin.
Tama. Tama.
Kasi it will always, di ba parang ang, our words are like boomerang. Yung whatever it is that you fire back, it comes back to you.
No, but I'll, you know, what I was trying to say is, tanggapin natin, di ba, pag nagkukwentuhan tayo, alam mo yung kapitbahay natin, nakita mo ba yung, alam mo, yung, yung, yung may pinag-uusapan na uh, hindi malicious, pero gumagamit tayo ng lingwahe because we, we, we use these words Trusting the people we talk to.
Yes! Hindi mawawala. Yes. Because we are in our comfort zone na alam natin, oh, secure.
Yes, pamilya, kaibigan, di ba? Oo, ako doon ako sa nag-betray, doon ako sa... Can you imagine you record a conversation without... Kasi dapat nagsabi, Toni, mag-uusap tayo, but I'm recording our conversation.
Mm-mm.
Ganon ang tama. Mm-hmm. Pero to record without your permission, that's betrayal.
Mm-mm.
Samantala mga kaibigan, uh, we would like... Ito na may masaya.
Yeah.
Di ba? D J and Kath, uh, most influential teen actor and actress sa fourth uh, Educ Circle Awards na gaganapin mamaya.
Go. Later, pupunta po ako. And also, isa pa sa mga winners, si Ate Chris, Most Influential Celebrity Endorser of the Year, si Bimby, Most Influential <laughs> Film Child Star of the Year, at ang inyo pong lingkod, Nox, Most, talaga nga namang, Most Influential Film Actress of the Year.
Yeah!
At hindi pa natatapos dyan, Mister Boy Abunda, Most Influential Celebrity Endorser of the Year.
Parang starting over again.
Yes!
Maraming salamat, Educ Circle, sa karangalan na inyong uh, ibinibigay sa amin dito sa The Buzz.
Saya-saya. It just go, at parang it goes to show talaga na kapag uh, binabatikos ka, kapag binabato ka ng iyong mga kaaway, the more ka naman binibless ni Lord. Kaya tinan mo, may awards sila.
No, ako, ang akin lang doon, sabi ko nga, uh, you have to know your truth. Uh, stick to your truth. Nothing, nothing can break that. And uh, you cannot be defined. Parati mo sinasabi ito. You cannot be defined by bashers, by opinions of others. Pero importante na alam mo yung katotohanan mo. Di ba?
Oo, parang you don't have to look for validation from other people. The only one who can really validate you is the one who created you.
Love that. That's right. Di ba? He's at the center of our lives.